Magandang araw, magandang gabi sa aking pong mga kapatid sa YouTube, sa mga kaibigan sa Facebook. Narito na naman po ako, manghingi na naman po ako ng konting tulong para sa aking tiyahin, si Mama Nida. Nasa Doctors Hospital po siya ng Iloilo. Tutulong po ako sa mga anak niya na manghingi ng konting tulong. Piso man po yan sa inyo, malaking bagay na po yan para sa pamilya. Sa mga wala naman pong maibigay na financial, pakitulungan naman po ninyo kaming magdasal na gumaling pa si Mama Nida kasi meron pa siyang mga anak na nag-aaral. Meron pa po kasi siyang mga anak na nag-aaral at um, wala na rin po kasing asawa yan. Kaya sana naman po kung sino po dyan may mga mabubuting loob, may konting extra, pahingi naman po ng konti. Ilalagay ko po yung kanilang GCash para direct po doon sa mga anak niya. Para naman po um, makabili naman po sila kahit diaper man lang or mga pampalit na uh, kailangan nila dyan sa hospital ka, or pagkain or pagkain ng tigabantay niya o kaya pamasahe po nila pauwi ng bukid kasi napakalayo po namin sa city. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat.
Good day everyone. Mangayo kami daad gamay nga bulig para sa operasyon ni Mama. Amo dyang sitwasyon na tulad. Dya kami tulad sa Doctors Hospital admitted. Need gyud operahan ang goiter na kay delikado na.